Tuluyan na bang lumalayo ang loob ng partner mo sa'yo dahil sa hindi pagkakaunawaan at hindi pagkakaintindihan ninyo sa isa't isa? Dahil ba sa mataas ang pride niya o napakatigas ng kalooban niya? At wala na siyang pakialam sa'yo? At ayaw mo na tuluyang masira o tuluyang magkahiwalay kayong dalawa ng partner mo? At nag-alala ka dahil hanggang ngayon ay hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at magkaayos kayong dalawa ng partner mo? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong magkaayos din kayong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo at dapat paglaanan mo ito ng ilang minuto. At dapat tahimik ang nasa paligid mo at ikaw lamang dapat mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. At pagkatapos, habang nakapikit ang mga mata mo, at pakiisipin mo ng mabuti ang target, at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit hanggang matapos mong tawagin ito ng 11 times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido ng partner mo ng 11 times. At panigurado ngayon mismo siya ay matatamaan nito at paniguradong magkaayos din kayong dalawa ng partner mo. Sa tulong nitong ritual na gagawin mo dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido ng partner mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.